Sa may ano ba yun, ma'am? Ah, China Bank. Buti may, diyan lang kasi ako galing eh, oh. Sa may Victory. Diyan ako nung
Buti nga may tumanggap sa akin.
minsan, minsan kasi ano eh, bagay, Sabado kasi ma'am eh. Pag Sabado kasi,
Sa iba kasi tayo.
ano, okay lang yan? <clears throat> Let's go. Ay, ma'am. Bakit sir? Pag Lunes hanggang Biyernes, ma'am, mahirap mag-book. Oo.
Hindi, pero nung
Ano?
kung hapon, hindi naman.
Hindi naman ganon. Depende rin kasi, ma'am, minsan may natambay rito. Pag may tumatambay rito, pwede. Pero kung wala, wala talaga.
Oo, nag-ano kami Jory.
Ah, pag lumabas ka. Ma'am, pwede mo namang turuan kita, ma'am, kasi may bago kami kasi ngayon. Q R code. Di ba may Q R code na kayo? Oo. Lapitan mo yung rider kasi i-scan mo yung Q R code mo para hindi ka na mahirapan mag-book.
Sa scan ko sa kanya.
Pwede na rito. Ayan. Yan ang ano namin ngayon, ma'am, bagong apps. Oo, na kasi 'di ba, karamihan kasi ang nirereklamo yung matagal mag-accept yung booking, naglo-loading, wala kaming load. Kasi pag wala kang load, ma'am, wala kang data, hindi ka makapag-book. Eh, hindi katulad ngayon, may bago kaming uh, sistema. Kahit wala kang load, pwede kang makapag-book. Dahil dun sa Q R code. Opo. Oo nga. Halimbawa, so okay ka na namin dyan sa Joyride. Wala kang load, hindi ka makapag-book, wala kang data. Hanapin mo lang yung mga nakatambay na naka-uniform ng Joyride. Kuya, mas ka naman. Kasi wala kang load. Scan mo, i-accept na nila. Kaya yan ang tinuturo namin sa mga pasahero namin. Kasi ano pa lang yan, ma'am eh, parang, parang try lang yan muna. Try run lang. Mga one month pa lang. Hindi pa ganun katagal yung mga ano namin.
Bye.